Welcome back to my YouTube channel. For, for today's video guys, maglalaba tayo at saka tayo. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Salamat sa, sa lahat po ng aking subscribers, sa nanonood. Maraming maraming salamat po. Kaya, let's go! Maglalaba tayo guys kasi ang dami natin labahan guys. Kasi bukas guys, hindi ako maglalaba kasi linggo. Ano guys, sasama ko sa asawa ko guys, maghanap kami ng ano, kukuha kami, tatapon kami bukas ng basura. Kaya hindi ako maglalaba ngayon, hindi ako maglalaba. Kasi ang dami kong labahan guys. Baka, baka pwede guys, bilisan mo dyan guys. Kasi naglalaba ako dito guys. Kaya mga friend, sana hindi kayo magsasawa sa aking mga vlog video. Kaya ganito, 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 ganito. Ganito lang ako maglalaba guys. Mga ka-friend. Bango naman ito ngayon. Ganito lang ako maglalaba, mag, ano lang. Tapos na ito na anuhan, nabanlawan, kaya ayan. Kaya, go, go, go. So, washing lang. Hindi, hindi ko na kinukusot. Kasi malinis naman siya pagkatapos mag, ano, tapos i-washing, malinis na siya. Kaya ganun. Ganun yung sistema natin. Kasi, ayan.
Saka pagkatapos nito guys, maglalaba naman, o mag-ano naman ako guys, maglinis sa loob ng bahay, magwalis. Yung sa labas guys, tapos na tayo sa loob na naman tayo maglilinis. Kasi Sabado ngayon guys, di ba? Walang pasok yung mga anak ko guys. Pati yung college ko guys, baka uwi. Kasi Sabado. Baka mamayang hapon na siya uuwi. Hmm? Kaya sa lahat po ng nanonood ng aking video at saka nag-subscribe po, salamat. Maraming maraming salamat po. Kahit ganito lang po yung mga vlog ko, pinapanood niyo ako. Kahit maliit po yung views ko, Pinap- pinapanood niyo ako. Kaya salamat po. Maraming salamat talaga. Kasi minsan po yung Tagalog ko po minsan, hindi maintindihan kasi nga Bisaya tayo. Nagtatagalog lang ako pag nagbablog ako. Kaya ganun. Diba? Simple lang maglaba guys. Ayaw ko kasi magkusot guys kasi masakit yung likod ko. Hindi ko maano ano yung pagkusot. Naramdaman ng aking mga katawan. Kaya ganun. Kaya hindi ako nagkukusot. Ayun. Ito naman guys, last na to. Kasi dalawang anuhan lang naman siya. Ayan guys. Ito, dalawang anuhan lang naman siya guys. Eh, hmm. Kanira, atarang kami. Ang trabaho ay niya. Araw-araw ko siya nilalabhan kasi konti lang yung pagtrabaho niya guys. Kasi nga yung trabaho niya guys, construction. Ay, hardware pala. Hardware yung trabaho niya guys. Kaya nilalabhan, araw-araw ko siya nilalabhan. Kasi nga wala na siyang susuotin guys. Pag, kuan, yung pag inog, pag kuan te. Ayan. So, that's it guys. Ito lang ating ano. Hanggang sa susunod kong video kay mamaya. Nanonood ulitin ko po sa lahat ng nanood ng video, ang nag-subscribe at nag-like, ang nag at nag-comment. Maraming maraming salamat po hanggang sa next kong video. Salamat.